Samantala sa ating showbiz news, sa kabila ng masigla at kakaibang chemistry, Dingdong teacher ang tingin kay Charo. Opisyal nang inilunsad ang full trailer ng pinakabagong pelikula nina Dingdong Dantes at Charo Santos nitong Sabado. Tampok sa kwento ang dalawang taong nagtagpo bilang magkapitbahay, parehong may hinahanap sa kanilang puso at kaluluwa, at nauwi sa isang makabagbag damdaming kwento ng pag-ibig. Ayon kay Dantes, "It's a beautiful love story," at hinikayat niya ang publiko na panuorin ito sa mga sinehan upang maranasan ang kakaibang cinematic experience. 7 taon na umano ang nakalipas mula ng unang pag-usapan ng proyekto. Ibinahagi ni Dantes ang kanyang paghanga kay Charo Santos, na kanyang tinawag na huwaran ng pagiging propesyonal. "Napaka-generous niya, hindi lang bilang aktres kundi bilang tao," wika pa ng aktor, na nagsabing mas nakilala niya si Santos sa mga kwento at karanasan nito sa likod ng kamera. "When I say generous, napaka-generous sa mga kwento. Parang nagdi-Dear Charo lang siya, nagbabasa ng sulat. Kinukwento niya yung kanyang buhay, yung mga nangyayari sa kanya, yung challenges niya. Lumabas talaga yung pagiging teacher niya, yung pagiging giver niya. Yun ang na-appreciate ko sa kanya," kwento pa ng Kapuso actor. Samantala, ibinahagi rin ni Dantes ang kanyang pananaw bilang asawa at ama. Mahigit 10 taon na silang kasal ni Marian Rivera, at may dalawang anak na. Para sa aktor, mas mahalaga na ngayon ang pagkakaroon ng malalim na koneksyon sa pamilya kaysa sa panandaliang kasiyahan. Ang pelikula ay isa sa mga pinakaaabangang proyekto ng taon, at inaasahang magdadala ng inspirasyon sa mga manunood sa mga sinehan ngayong 2025.